Mga boss, ano, tayo dito namang customer, ah, nagpalit si sir ng E C B last month lang.
Ano?
Last month lang, tapos ito yung reading ng compressor niya, no? Ngayon walang lamig. So, tapos kung mapapansin nyo, parang mamamatay yung makina. So, ito yon, ah, nagpalit na ng auxiliary fan. Nagpalit ka ng filter dryer, sir, hindi pa?
Pero hindi, hindi pa.
Oo, hindi pa. Expansion valve, hindi ka pa nagpalit.
Expansion valve, hindi pa.
Oo, hindi pa.
E C B. Iba ba yung E C B? E C B dito eh.
E C B sa compressor.
Oo. Expansion valve, hindi pa.
So, ito mga boss, ah, kasi may history ito na kunting takbo lang daw ni sir, nag-overheat na kaagad. So, ito yung gagawin natin. Isosolve natin na problema kasi nahihirapan yung makina, kaya yung aircon. Tapos yung reading ng freon niya hindi normal. Bomba ng compressor yan, hindi normal. So, gagawin ko dito para masolve natin yung problema na sir, ano? Bihira daw gamitin to. So, update ko kayo. Eh mga boss, so ito, ah, nagsundo na kami ni sir. Papalitan natin yung expansion valve, baba, baba ko yung compressor, papalitan ko ulit ng E C B. Ah, condenser baba natin kasi hindi nga napatino, no? Kakapalit lang. Tapos ito. Ayan, so papalitan natin yung cabin filter ni sir. Ah, durog-durog na, no? So pag mga ganyan, hindi natin masolve yung problema. So isang gastusan. Ngayon, nasabi ko dito kay sir, gagawin ko lahat ngayon yung mga pyesa na sinasabi ko sa kanya, papalitan ko, tatlong buwan warranty. Pero kapag hindi lumamig dito sa ginagawa ko mga boss, lahat ng ginakabit kong pyesa, hindi niya babayaran kapag hindi lumamig. Yun po yung inaano ko sa kanya kasi siyempre hindi naman lumamig, magbabayad pa siya ng ganun, di ba? So sayang naman. So, uh, pero sure bull yan. Tapos tanghaling tapat ngayon, anong oras na ba tayo ngayon? Uh, mag-eleven o'clock na mga boss, kita nyo naman, mainit dyan. So pero update ko kayo mamaya pag nabaklas na natin at napalitan natin ang mga pyesa, babalik yung compressor. Yun. Sige, spell mo pa. Ayan, no? Linis tayo ng radiator, no? So, tingnan mo yung itim. Ayan. Okay, okay na yun.
Galing ba yan? Ayan o.
May ilalim. Bigay mo muna kay Edwin. Ayan, nalinisan ng mga boss. So, balik na ngayon yung compressor.
Nakakalungkot kasi yung nagpa-check ako, E C B nga lang talaga inuna sa akin eh.
Mahirap kasi sir, puro E C B lang.
Isa-isa, isa-isa lang ako eh.
<laughs> Mahirap puro E C B.
<laughs> Maganda nga silipin lahat oh.
Oo. Yun, ah, ito na mga boss, no? Update natin sa accent sir. So ito yung reading ng high side, tapos yung low side niya ito. Ah, kaya pala nag-overcharge sir kasi yung resistor niya may problema. So naapektuhan si compressor, ah, natuyuan ng langis, ano. Palit tayo ng E C B, kundi, ah, filter dryer at saka cabin filter, expansion valve. So pumunta si sir dito kaya na, na sobrang init. Ngayon may lamig na yung aircon, no. So pabalik na lang natin to. Okay. Mga boss, so tapos na tong ano ni sir, susunod natin yung Sonata na yan, ano. So ito tayo kay sir, tapos na to. Ayan. Yung pula, ayan, no. Number to. Tanghaling tapat yan. So okay na, nabuo na natin. Uwi na si sir sa ano, North Caloocan, ano. Dumayo lang si sir to sa atin para pagawa yung yung Hyundai accent niya na problema pag nag-aircon, nag-overheat, tapos wala ding lamig. So kagagawa lang ng E C B last month, no. So sabi ko kay sir, gagawin natin yan. Tapos pag hindi natin na palamig doon sa dapat natin gawin, walang babayaran si sir. So sa wala ng Panginoon, at tsambahan natin, lumamig naman siya. Uh, alas dose po ng tanghaling tapat to mga boss, ano. Kita niyo naman yung init. Tapos isusunod natin tong Hyundai Sonata na to from San Juan din. So okay, pag may katanungan kayo, message kayo sa page o di kaya tawag sa number na nandyan sa screen. Yun lang, thank you.